Ay, wait lang. Tanggap ka na.
Po, Bisor. Um, ako po pala yung ano, bagong applicant nyo po.
Inay, ikaw ina? Ay, ang kalayo-layo man mo sa resume mo. Dari sa resume mo yan, kaganda-ganda mo, ay naman kay na ng itsura mo. Daw ka ng pinukpok nga paka. Iso. Amo nang itsura mo na kaya mo nga nang idayaw ng resume mo nga okay ka pa ka-start. Ayhan pa kaya kung mag-start ka na? Ang gusto namon diri ang pang Miss Universe. Amo nang ginabato namon diri, kita man daw ng itsura mo. Alain, may experience ka na?
Um, experience ko po. Naging cashier po ako.
Ging recommend ko nga ikaw kay boss kay nakita kong resume mo nga pagkaganda mo. Tinaman kay mo nang itsura mo gali. Pagkalaway. Isos. Bisan dishwasher gani guro diri, eh, daw hindi ka mabaton. Sabihon ko lang si boss kung tanggapon ka kay naibahan man ako kay basi kung akong salaon ni boss. Ginabaton namon diri ya, sexy, maganda. Di bali na way ka utak basta kay maganda ka kag maayong lawas mo. Amo nang ginapangita namon. Diri lang gid sa resume mo. Amo nang basihan ta. Nga pagkaganda mo diri, maayos pa ang lawas mo. Di naman gali kay irog sinang magabot diri sa amon. Yung recommend ko nga nigo kay boss kay nakita kong resume mo tapos daw gali ikaw ya ang ginarumos nga paka. Hay, sinong maila nga magbaton sina sa imo? Hindi mo pagdayaw ng picture mo diri. Pero sige lang. Kay base maremedyohan pa man nato nila kag magustuhan ka ni boss. Ipakita ko galing ang picture mo nga matuod nga nakita ta ikaw sa personal. Oo, amo lang ina.
Sorry po. Um, palitan ko na lang po ang picture ko po. Opo.
Sige na. Pwede ka na maghalin. Basta kay kitaon ko lang kung ano, or tawagan ka lang namon. Kung magustuhan ka ni boss, ipakita ko ning imo sing picture na subong. Kay nadismaya gid ako sa nakita ko sa ano sa resume mo kay kaya taganin ko recommend sa ano kay boss kay ang resume mo nakita ko nga pagkaganda mo. Hulaton mo na lang ang ano tawag namon.
Ah, sige po. Um, okay po, antayin ko na lang po yung ano, yung, yung tawag niyo.
Sige.
Okay po.
Ay, wait lang. Tanggap ka na.
Ang
May ginatago ka gali nga kakaiba.
Antayin ko na lang po yung tawag niyo.
Amo nang ginapangita namon diri sa amon sing ano mga aplikante.
Ay,
Dapat kay mo pa naging pakita. Tani nabaton ta na daan ikaw. Ara man lang gali na.
talaga po?
Oo, baton ka na. Kay nakita ko na ginapangita namon. Baton ka na.
Ay, thank you, thank you po. Thank you po.
Start ka na buwas.
Sige po.
Ilugsin ang ginahanap namon kaya tanggap ka na.
Bye-bye. Okay po, thank you po. Bukas po. Magsisimula po talaga ako bukas. Maraming salamat po.